Wala na, tapos na ang labanan. Opisyal na tayong natakot at sunod-sunuran na tayo sa China. Nagkasundo na daw kasi ang Department of Foreign Affairs at Chinese Foreign Ministry.
是 红线，也是底线。
Aantayin mabulok ang B R P Sierra Madre. Wala na daw aayusin doon. At pag may gagawing resupply mission ang P C G sa West Philippine Sea, ipapaalam daw lahat sa China Coast Guard at papaakyatin ang mga Chinese sa Philippine Coast Guard na barko kung pagkain ba talaga ang dala nito. Yes, i-inspeksyonin nga ng mga Chinese ang ating sariling barko. Yan ang nakasaad sa dokumentong inilabas ng Chinese Foreign Ministry. Wala pang opisyal na kopyang inilalabas si Foreign Secretary Enrique Manalo. Kaya nag-iinit talaga si Defense Secretary Gibo nang malaman ang pinapakalat ng China.
Uh, uh, we'll have to wait uh, for the National Maritime Council to convene and for the D F A to relay to us what exactly uh, has been agreed upon. I don't have any information at this time, so uh, it would be premature for me to comment.
是红线，也是底线。
Nung oras na inilabas yan ng Chinese Foreign Ministry, nabigla si Secretary Gibo.
任何人在台湾问题上挑衅，中方。
Di makapaniwala sa pinagsasabi ng China. Papaanong papayag ang D F A sa gantong klaseng arrangement? E ang utos nga ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi magpapaalam ang Pilipinas sa China at tuloy-tuloy ang pagsasaayos ng B R P Sierra Madre.
I'm certain that the D F A is conscious of those uh, uh, parameters that it cannot exceed, and uh, I, I have no reason to doubt that uh, such parameters were not heeded in coming into this, uh, this uh, arrangement or agreement with China.
Wala pa rin talagang tiwala si Secretary Gibo sa mga Chinese. Walang kwenta kausap yan. Kaya hindi pa rin isinasantabi ng Defense Department na posible pa rin uminit ang tensyon at umabot sa malaking gulo. Naniniwala naman si Secretary Gibo na dumating araw na magkagera, dadating at dadating ang kaalyado nating bansa para lumaban sa atin.
I have no doubt that these allies will come to our aid. However, it is respo- it is incumbent upon all uh, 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 responsible officials to deconflict and to deter uh, these uh, unthinkable events from happening. However, when push comes to shove, naturally, I do not have a doubt that our allies will come to our assistance. Uh, problem in the West Philippine Sea is the nine-dash line of China, uh, <laughs> and nothing else. So it is really up to them to, to react, while we cannot be deterred from doing what we need to do in order to build up our credible defense posture, which includes our alliances with like-minded nations for the upholding of a rules-based international order.
Kung ang mga Pilipino kaya ang tatanungin, pabor ba kayo sa pagpayag ng Department of Foreign Affairs sa Chinese Foreign Ministry? O mas pabor kayo kay Gibo na huwag kausapin ang mga Chinese? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.